Nagpo-post ako ng reviewer everyday para makatulong tayo dun sa mga kukuha ng lisensya. Lalo ng iba, kasi kapag Tagalog, technical yung mga terms. So, kailangan natin ipaliwanag. So, dahil pareho kayong doorman, ha, may tanong ako, lalo na sa'yo may code C ka. Reviewer para sa mga heavy commercial vehicles. Kung ikaw ay may mabibigat na kargamento, dala-dala, ha? Bago bumaba sa palusong na kalsada, kailan ka dapat magpalit ng kambyo or gear? Letter A, itaas ang kambyo bago lumusong. Letter B, ibaba ang kambyo bago lumusong. Or letter C, ibaba ang kambyo pagkatapos mag-umpisang lumusong. Hmm. Bago yan, shoutout muna tayo kay Ray Mark Pagilidan ng Nuro Upi, Maguindanao del Norte at kay Bernard Fernandez. Letter C.
C.
Very good, kuya. Akala ko mapapahiya ako sa iyo kasi may code three ka na dati, ha?
Eh, dati akong driver ng ten-wheeler eh.
Oo. Yes. So, dapat masagot mo talaga yan. Hmm? Kasi dati ka ng driver.
Pumunta ka talaga sa pinakamababa bago ka lumusong.
Ah, bago lumusong. Okay.